Morning to everyone. Ako nga pala po si Elisa Sol Magsino. Ako po ay may coronavirus positive. Ako po ay nakadetain ngayon sa ospital ng Samidan Hospital ng Switzerland. Ako po ay nag-umpisa na nagkaroon ng lagnat ay noong Martes. Bale, ang una ko pong naramdaman na sintomas ay sumakit po ang aking ulo and then ang aking pong lalamunan na nagkaroon po ng pamamalat na sobra na uhaw na uhaw sa tubig. Subalit ako po ay merong dalang gamot, ininom ko po agad ang Tachipirina and then Tachyfludig. May dalawang busta po ako ng Tachyfludig. Ininom ko po ng hating gabi yung isa. Then, pagkaumaga po ng Miyerkules ay ininom ko rin yung isa. Then, nung makainom po ako, no, nag-iba-iba po ang pakilasa ko, nawala po agad ang aking lagnat. Nag-worried po ang aking amo na si Miss Chiara Asti. Nagpunta po agad kami at pinakonsult po niya ako sa doktor dito sa Switzerland, sa malapit din dito po sa Samidan. Then, tiningnan po ng doktor na private po doktor yon na binayaran po agad ng aking amo na halagang 680 para makonsult po agad ako kung ako po ay may coronavirus positive. Tiningnan po nila ang aking sa ilalim ng nose, ang aking ngalangala, ang aking pong respiratory sa paghinga, at ang aking pong lalamunan at ang aking dugo. Huwebes po kami nagpunta ng maaga ng aking amo. Yun po yung check-up na private doctor. Pagkatapos po nun, umuwi na rin po kami ng bahay pero hindi po ako pinaglaboro ng aking amo dahil nga po sa ako po ay may lagnat. Ako po ay naka-stay pa rin po doon sa underground ng aking higaan. Pagkatapos po nung kinabukasan ng Friday, nag-waiting po uli muna ng message ang aking amo na si Mrs. Chiara Asti na antayin ang tawag ng doktor kung anong consult, kung anong resulta ng aking test. Subalit ng hapong yun, ako naman ay Sta bene naman ako. Wala akong nararamdaman kung hindi para lang ako nanghihina. Pero every 20 minutes, umiinom po ako ng tubig dahil ang lalamunan ko po ay laging malat na malat. Hindi po ako umiinom ng malamig, lagi pong maligamgam at saka may kasama pong lemon na tubig at may kasama pong pulot. Yun po aking iniinom. Kaya po, one day lang po ako nilagnat ng napakasakit ng aking ulo, sobra-sobra. Then, nung hapon pong yun, mga 5:30 to 6, dumating po ang amo ko, bumalik po sila ng bahay. Ako naman po lagi ako nasa loob na ng bahay, hindi po ako lumalabas. Eh, tinawagan po ako ng amo ko, hindi po siya direktang pumunta doon sa aking kwarto, kung hindi, phone to phone na po. Nagtaka po ako, sabi ko, bakit po? Bakit po, Senyora? Lisa, you are positive coronavirus. Hindi ko po ma-imagine sa aking sarili na ako po ay ma-infected agad ng ganun-ganon agad sa coronavirus positive. Dahil ako naman po ay hindi mahilig maglalabas, hindi ako, kahit po ako nasa Milano, stay in din lang po ako sa bahay ng amo. Pag nagbaba po ako ng aso, hindi po ako nakikipag-usap, nakamas po ako. Then, dito din po sa Switzerland, maglalabas din lang po ako ng aso, balik din po agad ako ng bahay. Ang mga amo ko po ang lumalabas, sila po ang laging namamasyal. Ako sa loob lang po talaga ako ng bahay. Hindi ko po lubos maisip na ako po agad ay ma-infected agad po ng coronavirus. Kaya masasabi ko lamang po, ingat-ingat po tayo mga kababayan kung mga Pilipino na narito sa Milan, Italy at saka sa Switzerland, nakasakasama ng mga amo. Sabihan nyo din po ang inyong mga amo na huwag na pong laging magbibisita dahil hindi po natin alam at sigurado na sa mga bisita ng mga amo, sila po ang may dala ng coronavirus. Ngayon, ito po ang aking masasabi na hindi porket nakamask ka ay safety ka na. Kaya lahat ng bawat galaw mo, lahat ng mahahawakan mo, lagi po kayo magsasabon, maghihilamos, at gagamit ng disinfected na panlagay po sa kamay. At lagi pong maglilinis ng mga bawat gamit na ating nahahawakan. Yun lang po. Maraming maraming salamat po.